Hello, what's up mga ka-Benjos? Welcome naman po sa aking YouTube channel. Nandito po tayo ngayon sa Donki. Punta po tayo sa mga Filipino food and Asian food. So, papakita ko sa inyo. Dito lang po yan makikita sa Donki, sa Imabari. So, tara, let's!
So, nandito na po tayo mga kabenjos sa loob. Yan, tingnan nyo mga inumin. Yan, galing Philippines and Asia. Yan, mangga. Mangga, tamarind, merienda. Yan, masarap yung merienda. Yan, ang mga seasoning yan. Yan, at marami pa. Yan, kabayan, bumili. Yan, tingnan nyo. Yan, may jackfruit, may lemongrass, at Duck King. Galing from Thailand. Yan. May mga sili pa. Anakay from kabayan, no, maraming binili ang mga kabayan natin. Yan, bangos na boneless.
Mga bangos to.
Mamasitas. Seasoning yun. May 555. Yan, ang hang. Sarap mamasitas. Jackfruit. Sa lata, yan. Masarap yun ibang sahog. Yan, lansones. May hands pa. Ang 555 na maliit. At iba pa. Ayan, mga noodles galing from Asia. Yan. Korea. Yan, mga chicharong baboy. Yan, masarap ang pulutan. Yan, iba't ibang ano po ito, delicacies. Iba't ibang flavor po. Iba't ibang paggawaan ng chicharon yan. May mani pa, pangpulutan po. Masarap sa beer. Sarap sa beer, pangpulutan. ST. Yan, mga chicharon sa baba, mga seasoning pa. Yan, masarap bagoong. Bagoong, masarap yan ilagyan ng bagoong. Sarap na bagoong lagyan ng baboy. Yan. At saka manggang nilagay sa bote. Masarap din yan.